Good morning mga kabogsi. Ito, lagalag na naman ng lolo nyo. Tingnan natin saan tayo makakarating. Uh, makita nyo yung mga dinadaanan ko dito, mga lugar. Ito na dito tayo sa Ariston Season. Pakaliwa tayo ng Makawas. Ayan. Pakaliwa na tayo ng Makawas. Yan yung kanto pala nito yun. Sa may grocery. Ayan. Yan, ito yung Makawas mga kabogsi. Ito yung garayan ng baby bus yan. Mga iba pa mga kabogsi. Ito yung bagong tayong Nathan and Risa Resort. Dito lang po ito sa Makawas. Bago dumating ng grocery. Ayan. Maliit lang siya pero pwede na rito ngayon yung mga ganap yung mga birthday. Ayan. Limitado lang ang bisita. Swimming pool din yan. Nag-vlog tayo kasi day off natin ngayon. Wala tayong nilalabas na sidecar. Boring sa bahay, napakainit. Dito, gala na lang tayo. Ang bahay. Maganda ng bahay ngayon dito pero mga pinagawa na, nirenovate na. Ito, parang hindi yata nagpa-eskwela na yung mga kinder dito. United Pentecostal. Wala nang napasok. O baka ma, ano yan, mamayang hapon. Umaga wala eh.
Pasensya na kayo mga kabogsi, malikot yung camera ko. Hindi ko dala kasi yung aking ano, tripod. Ito ang cars. Ayan. Meron pasukin lang ito. Oh. Ano to? Pwede kumain, pwede mag-inom. Walang video okay. Tahimik na lugar yan. Parang magsasara na rin kasi hindi nga mapasok. Hindi nga pinapasok masyado ng mga tao. Ito na ang F. Reyes. Yan. Makawas. Yun, do, paglabas mo doon ng Kilyo. Malapit na tayo sa Altea Resort. Yan mga kabogsi, malapit na tayo sa Del Pilar. Ito yung kanto ng Del Pilar. Kanan at kaliwa. Mali crossing to. Dito malimit pa may na-aksidente. Oo, kasi mga bigla-biglang pagliko. Dahil ito naman nasa highway, minsan dire-diretso. Hindi na bumo. Ngayon o.
Shout out! Shout out!
Kaya nakita tayo ni Paring Arnel. Shoutout daw mga kabogsi. Mahaba-haba itong Makawas mga kabogsi. Simula sa bayan hanggang kanto ng Makawas. fifteen minutes. Ito luma na. Oh. Naging bodega na siya. Dating bahay, bodega na siya. Ayan. Ano pa yung barangay na bago. Ayan. Barangay twenty, Virgo. Ayan. Tapos ito yung, ito na yung bagong Caridad o Ladislao Diwa Elementary School. Ayan. Maganda na. Na-renovate na to. Ito yung gate yan. Ito, Esteban Extension. Yan, kay Esteban Extension.
Malapit na tayo sa kanto guys, konti na lang. Ito yung P T T gasoline station. Yan. Kanto na tayo, malapit na kanto na. Dampilan ng tricycle dito ng Makawas. Yan. Daming estudyante. Yan, Caridad. Malaki itong Caridad. Ito yung P. Burgos Avenue. Yan. Ito papunta palengke. Ito papunta palabas ng checkpoint. Mga kabogsi, Ronquillo. Pauwi na tayo. Shortcut tayo rito sa Espiritu. Palabas tayo ng Iglesia. Yan. Si Alex pala si Alex. Ayan, vulcanizing. Yan kami. Magpapavulcanize sa Ronquillo. Yan. Uh, double-double parking na rito. Wala na yung road widening. Hmm. Ganyan pag lumuluwag ang kalye, dumadami yung sasakyan. Nagdo-double park naman. Ang dami ng mga ginibang bahay, oh. Wala na siguro mga may-ari yan. Ayan, patatayuan siguro ng bago yan. Dito lang po yan sa Espiritu, may bakanteng lote ito. Hindi ko alam kung binibenta to. Siguro yung mga nag-census, ayan. Ah, uh, hindi. Sa road widening to, hindi. Dito pala yung ano nila. Pala si Estoy. Yung ano, traffic management. Yan. Nililista yung mga double parking. Kasi ito pinakamahabang parking sa kalye. Sunod-sunod, didikit. Yan.
Pareho sa amin to sa Ariston Season. Pinalawak yung kalye. Dumami naman ang bumili ng e-bike. Na wala namang mga garahian. Ginawang garahe, kalye. Sumik, sumikip din. Oh, maluwag nga. Pero sumikip, parang masikip na rin kasi dumami nagpa-park. Kita yung kabila, oh. Hindi naman ano, luwag, oh, di ba? Wala nagpa-parking dyan, oh. Yan, ito lang mga kabogsi, yung Iglesia ni Cristo. Laki niya, no? Lawak. Dito yan sa sa Bautista Street. Ito, dito, dito pagdating ng itong kanto na to, kakanan na tayo dyan. Papunta na tayo ng Santa Cruz Elementary School. Kakaliwa na tayo doon. Dire-diretso na pauwi.
Anong taon? two thousand plus model. Ay, ano, ma'am, yung Revo, anong model? two thousand two. Tapos? Bago ang kotse, bago gawa eh.
Ayan, gusto magpatattoo dyan, ayan, no? May tattoo dito, tattoo shop. Ayan. Pati pag gusto niyo magpabura ng tattoo, tattoo erasure. Tattoo erasure, ayan. Paglampas na ng iglesia, ito, iglesia pa yan. Oh, gilid lang ng iglesia. Yung tattoo shop na yan. Ayan, punta na tayo sa bakery ni Tintin. Ayan yung ano, si Papay sidecar. Yan ang pinaka matanda ng sidecar sa amin.
Maraming gumayo na pasahero. Kasi pabagal daw magpatakbo. Ito na yung pangalawang bakery nila, Tintin. Ito. Sa may Alejandro, yan. Yan. Palabas tayo ng Sampaguita. Ito yung, yan yung gym mo. Covered court namin. Yan, Barangay twenty-eight. Yan, malimit magpaliga si magpaliga si Kap. Um, Bong Samala. Yan, yan. Eh, yung hospital yun, no? Tsaka yung gagawin ginagawang eskwelahan. Tatapos na. Mga next year, pwede nang ma-activate yan. Ito, Sampaguita na to. Ito, Dahlia. Shortcut. Shortcut to, palabas ng ano. Diyan. Palabas ka ng Barangay ten B. Aristo Season yan. Shortcut ka lang. Buti nga nabuksan to mga kabogsi kasi kung maglalakad ka simula sa Baste, ang layo ng iikutan mo. Buti dito ngayon, yung shortcut na. Yan. Yan, Mega Health Center. Yan, malapit na tayo mga kabogsi, palabas na tayo rito. Dito na natatapusin yung video. Huwag niyo sana po kalimutan mag-like, share, comment, at siyempre mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. Parang awa nyo na. Hmm. Ah, maraming maraming salamat sa inyo mga kabogsi. Sana uh, nagustuhan niyo yung video ngayon. Uh, huwag niyo lang po kalimutan pindutin notification bell para updated po kayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabogsi. Bye-bye.